Ito ang mga himala ni Hesus, mga patunay ng kanyang kapangyarihan at walang hanggang pag-ibig. Mga kwento ng kapangyarihan, awa at pananampalataya. Sa panahon ng kaguluhan, karamdaman at kawalan ng pag-asa, dumating si Hesus, ang Anak ng Diyos, upang ipakita sa mundo ang kapangyarihan ng Ama. Hindi sa pamamagitan ng kayamanan o lakas ng sandata, kundi sa pamamagitan ng awa, pananampalataya, at mga himalang nagbigay ng liwanag sa mga puso ng tao. Ang bawat himala niya ay hindi lamang tanda ng kanyang kapangyarihan, kundi patunay ng kanyang malasakit at pag-ibig sa sangkatauhan.
Ang unang himala ni Hesus ay naganap sa kasalan sa Cana ng Galilea. Nang maubos ang alak, sinabi ni Maria, ang kanyang ina, wala na silang alak. At sa isang simpleng utos ni Hesus, ang tubig ay naging alak, tanda na sa piling niya, kahit ang kakulangan ay nagiging kasaganaan. Sa Capernaum, isang opisyal ng hari ang lumapit kay Hesus upang humingi ng tulong para sa kanyang anak na may sakit. Sinabi ni Hesus, "Umuwi ka na, buhay ang iyong anak." At nang siya'y umuwi, natagpuan niyang gumaling nga ang bata sa mismong oras na iyon. Patunay na abot ng pananampalataya ang kapangyarihan ng Diyos. Isang babaeng labindalawang taon nang dinudugo ang nagtiwala at humipo sa laylayan ng kanyang damit. Sa sandaling iyon, gumaling siya. Sinabi ni Hesus, "Anak, pinagaling ka ng iyong pananampalataya." Hindi lamang karamdaman ang kanyang tinalo, kundi pati ang kamatayan. Sa bahay ni Jairus, sinabi niya, "Ang bata ay hindi patay, kundi natutulog." At sa kanyang tinig, ang batang babae ay bumangon at nabuhay muli. Sa Betanya, tinawag niya si Lazaro mula sa libingan. "Lazaro, lumabas ka!" At sa utos na iyon, bumalik ang buhay sa katawan ng patay. Maging kamatayan ay napasunod sa kanya. Apat na kaibigan ang nagdala ng paralitikong lalaki. Dahil sa dami ng tao, ibinaba nila siya mula sa bubong. Nang makita ni Hesus ang kanilang pananampalataya, sinabi niya, "Anak, pinatawad ka na." At agad, tumayo ang paralitiko at naglakad. Isang lalaking inaalihan ng maraming demonyo ang iniligtas niya sa Gerasa. Sa isang utos lamang, ang mga masasamang espiritu ay lumayas at ang lalaking dating mabangis ay naging payapa.
Sa gitna ng dagat, nang dumating ang malakas na bagyo, si Hesus ay tumindig at nagsalita. "Tigil, pahupain mo ang hangin," at agad tumahimik ang karagatan. Lumakad din siya sa ibabaw ng tubig at tinawag si Pedro, "Huwag kang matakot." Ngunit nang mag-alinlangan si Pedro, siya'y lumubog at agad siyang inabot ni Hesus. "Bakit ka nagduda?" Sa ilang ng libu-libong tao ang walang makain, pinakain niya sila sa pamamagitan ng limang tinapay at dalawang isda. Lahat ay nabusog at may natira pang labindalawang bakol. May sampung ketonging lumapit at lahat ay gumaling. Ngunit isa lamang ang bumalik upang magpasalamat. Sinabi ni Hesus, "Ang iyong pananampalataya ang nagligtas sa iyo." Sa Jericho, isang bulag na nagngangalang Bartimeus ang sumigaw, "Hesus, anak ni David, maawa ka sa akin." At sinabi ni Hesus, "Makakakita ka na." Sa sandaling iyon, nabuksan ang kanyang mga mata. Marami pang iba, mga bingi, pipi, at mga sugatang kaluluwa, lahat ay nakatagpo ng kagalingan at pag-asa sa Kanya. Sapagkat sa bawat himala, naroroon ang pag-ibig ng Diyos.
Ang mga himala ni Hesus ay higit pa sa mga kwento ng kagalingan. Ito ay mga paalala na sa bawat sulok ng ating buhay, sa sakit, sa luha, sa kawalan at sa takot, naroon ang kamay ng Diyos na handang umabot. Hindi lahat ng himala ay nakikita ng ating mga mata. Minsan, ito ay kapayapaang ibinibigay niya sa ating puso, tulad ng mga taong nakaranas ng kanyang kapangyarihan, tayo rin ay inaanyayahan manampalataya, magtiwala, at sumunod sa Kanya. Sapagkat ang tunay na himala ay hindi lamang ang paggaling ng katawan, kundi ang pagbabago ng kaluluwa. Si Hesus ay buhay at siya pa rin ang gumagawa ng himala hanggang ngayon.